Kung bibisita ka sa museum ng Ripley's Believe It or Not, ay makikita mo rito ang isang ulo na nakadisplay at tila mababakas ang nakatagong istorya sa likod nito. Ngunit sino nga ba ang nagmamay-ari ng ulo na ito at bakit ito hinati sa dalawang piraso? Maraming mga kasuklam-suklam na storya at masasamang tao ang naitala sa kasaysayan. Gayunpaman, maaaring hindi ka pamilyar kay Peter Kurten, ang taong nagmamay-ari sa ulo na ito na makikita sa video. Maraming mga pelikula na ang naipalabas kung saan ang mga ito ay hinango mula sa mga totoong karumal-dumal na pangyayari. At isa na nga rito ay ang The Vampire of Dusseldorf na ipinalabas noong nineteen sixty-five. Sa pelikulang ito ay isinalaysay ang tungkol sa tunay na mga pangyayari sa buhay ni Peter Kurten. Ngunit sino nga ba si Peter Kurten at bakit siya binansagan na The Vampire of Dusseldorf? Simulan natin ang kanyang storya noong kabataan. Si Peter Kurten ay ipinanganak noong May twenty-six, eighteen eighty-three sa Cologne, Germany. Pangatlo siya sa labing tatlong magkakapatid at lumaki sa isang mahirap na pamilya habang ang kanyang ama naman ay isang palainom na tao. Ayon sa ulat, madalas raw inaabuso at sinasaktan ang kanyang ina at maging ang mga kapatid ni Kurten. Dahil dito, ang pagiging magulo sa loob ng kanilang pamilya ay tila unti-unting nag-iwan ng malalim na bakas sa murang isipan ni Kurten. Sa pagsapit ni Kurten sa edad na siyam na taong gulang ay dito na siya nagsimulang masangkot at gumawa ng maliliit na krimen, kabilang na nga rito ang pagnanakaw. Pero ang maliit na krimen ang magiging daan upang siya ay makapatay. Dahil sa edad na siyam, pinatay niya umano ang kanyang unang dalawang biktima, ang dalawa niyang kaibigan na kanyang nilunod sa isang ilog. Sa mga panahong ito, ang kanyang karahasan ay umabot din sa mga hayop, kung saan nagbibigay daw ito sa kanya ng isang espesyal na uri ng kasiyahan nang matutunan niyang pahirapan ang mga aso kasama ang lokal na dog catcher. May mga pagkakataon din na pumapasok si Kurten sa kamalig ng kanyang kapitbahay para saksakin ang kanilang mga baboy at tupa. Sa edad na labing tatlo ay nagsimulang makipagrelasyon si Kurten sa isang batang babae na kaedad niya. Pero dahil ayaw makipagtalik ng kanyang kasintahan, ay napilitan siyang makipagtalik sa mga lokal na hayop sa bukid upang magkaraos lamang sa kanyang sexual na pagnanasa. Kasabay ng pagkahumaling sa mga maling gawain ay patuloy din siyang nakakaranas ng pang-aabuso mula sa kanyang ama tuwing ito ay nakakainom ng alak. Kaya taong eighteen ninety-seven, sa edad na labing apat, ay naisipang tumakas ni Kurten sa kanilang tahanan upang maiwasan ang pang-aabuso at makatakas mula sa kanyang ama.
Ang kanyang paglisan ang nagdala sa kanya sa Dusseldorf, kung saan nagtrabaho siya bilang isang apprentice sa isang industriya ng bakal. Naiba man ang kapaligiran na kanyang ginagalawan, ay nagpatuloy pa rin ang pagkaligaw ng landas ni Kurten dahil nagsimula siyang mapabilang sa mga gang na kinabibilangan ng mga kabataan. Doon ay nasangkot siya sa iba't ibang krimen, mula sa pagnanakaw hanggang sa arson o ang pagsusunog ng bahay, gusali o anumang ari-arian. At noong eighteen ninety-nine, nabilanggo si Kurten sa kauna-unahang pagkakataon dahil sa pagnanakaw. Kasunod nito, si Kurten ay tinawag para sa serbisyong militar para sa pagsisimula ng unang digmaang pandaigdig. Ngunit ang disiplina ng militar ay hindi nababagay sa kanya at siya ay umalis sa kanyang kwartel. Nahuli siya at nabilanggo sa loob ng dalawang taon. Sa loob naman ng kulungan ay napagtanto niya na nasisihan siya sa pagpapahirap sa ibang tao. At pagkatapos nga ng kanyang paglaya noong nineteen oh six, hindi pa rin ito nadala at ipinagpatuloy pa din ni Kurten ang paggawa ng mga krimen. Samantala, noong nineteen thirteen ay naganap ang una niyang dokumentadong pagpatay. Sa kasong ito ay pinatay niya ang isang siyam na taong gulang na batang babae sa pamagitan ng pananaksak at pagkatapos ay inom niya ang dugo nito. Ang krimen na ito ang nagbigay sa kanya ng palayaw na The Vampire of Dusseldorf. Kaugnay pa nito, matapos ang World War One ay nagpatuloy si Kurten sa paggawa ng mga krimen. Sa pagitan ng nineteen twenty-nine at nineteen thirty, pinatay niya ang hindi bababa sa siyam na tao at sinaktan ang ilan pang iba. Kadalasan ay pinapatay niya ang kanyang mga biktima sa pamagitan ng pagsaksak gamit ang gunting, kung minsan naman ay martilyo, at may mga pagkakataon na sinasakal niya ang mga ito hanggang sa mamatay. Sa lahat ng kanyang kakilakilabot na mga krimen, pinananatili pa rin ni Kurten ang isang ugnayan para sa kanyang asawa. Napagtanto ni Kurten na siya ay mahuhuli sa lalong madaling panahon para sa kanyang mga krimen. Ipinagtapat niya sa kanyang asawa ang lahat ng kanyang mga krimen sa pag-asang kung siya ay isuko o isumbong nito ay makakakuha ng sapat na reward na pera at magagamit ito ng kanyang asawa upang mabuhay. Pero bago pa mangyari ang pag-aresto, ginugol ni Kurten ang kanyang huling araw ng kalayaan upang kumain sa labas, mag-ayos ng sarili at magpagupit tulad ng makikita sa kanyang mugshot. Namasyal din si Kurten sa parke ng ilang oras bago makipagkita sa kanyang asawa noong hapong iyon.
Noong sumapit ang Mayo taong nineteen thirty, isinuko si Kurten ang kanyang asawa sa mga otoridad gaya ng sinabi nito sa kanya. Pagkatapos ay inaresto siya, hinatulan at sinintensyahan ng siyam na taong pagkakakulong. Ang kanyang paglilitis noong April nineteen thirty-one ay inamin ni Kurten ang lahat ng kanyang mga nagawang krimen. Sa kabuuan, inamin ni Kurten ang pitumpu at siyam na krimen kabilang ang siyam na pagpatay at tatlumpu at isa na pagtatangkang pagpatay. Nagbigay din siya ng detalyadong impormasyon at pati na rin ang kanyang motibo kung bakit niya ginawa ang mga krimen na iyon. Sinabi niya na matindi raw ang kasiyahan na kanyang nararamdaman habang pinapatay niya ang kanyang mga biktima. Noong nineteen thirty-one, si Peter Kurten ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng guillotine. Ang guillotine ay isang kasangkapan na ginagamit sa pagpugot ng ulo. Binubuo ito ng isang matalas na talim na bumabagsak mula sa taas at nakakahiwa sa leeg ng tao. Samantala, ang hatol ay isinagawa noong July two, nineteen thirty-one sa Cologne, Germany. Ngunit bago siya namatay ay tinanong muna niya kung mararamdaman pa rin ba niya ang sakit pagkatapos mapugot ang kaniyang ulo. Ganito ang kanyang eksaktong sinabi. Tell me, after my head is chopped off, will I still be able to hear, at least for a moment, the sound of my own blood gushing from the stump of my neck? That would be the pleasure to end all pleasures. Kasunod ng pagbitay kay Kurten noong nineteen thirty-one, ang kanyang ulo ay hinati sa dalawa at naging mummified. Inalis ang utak at isinailalim sa forensic analysis sa pagtatangkang ipaliwanag ang kanyang personalidad at pag-uugali. Gayunpaman, walang nakitang abnormalidad ang mga pagsusuri sa utak ni Kurten. Ang autopsy na isinagawa sa katawan ni Kurten ay nagsiwalat na bukod sa pagkakaroon ng enlarged thymus gland, si Kurten ay hindi dumaranas ng anumang pisikal na abnormalidad. Ang pag-aaral sa ulo ni Peter Kurten kasama ang iba pang mga aspeto ng kanyang kaso ay nagdulot ng mga mahalagang kontribusyon sa larangan ng kriminolohiya at psikolohiya ng mga serial killer. Ang pag-aaral ay tumutulong sa pag-unawa sa mga posibleng dahilan at mga pattern ng kanyang mga krimen, pati na rin sa mga implikasyon nito sa pagtukoy, pagtugon at pagpigil sa mga kriminal na tulad niya. Gayon din, ito ay nakatulong sa pagpapaigting ng mga pamamaraan sa forensic psychology at criminal profiling para sa hinaharap.